Dalawang galaw, gawin natin tiga-apat.
Tiga apat.
Eh, tatlo lang naman yan eh. O yan.
Oh.
Tigta-tatlo lang naman, paano magiging tiga-apat? Ha? Apat na piraso?
Oh, move. Oh, subukan mo munang ano.
Yun nga, magiging apat na piraso.
Oo. Oo.
Apat na piraso din dito.
Oo, pagka binilang mo siya, tiga apat yan.
Paano magiging apat na piraso? Eh, tatlong piraso nga lang to.
<laughs>
Tapos dalawang move lang. Oh, tapos oh, wala na. Wala ka nang may move.
Kahit anong coins dyan, pwede mong galawin.
Oo nga, wala ka na nga may move.
Meron.
Oh, dalawa lang yun. O, kahit tatlong move, o kahit tatlo, wala pa rin.
Meron.
Oh, sirit na ako, sirit.
Kay Jason paggagawa ng mama. <laughs>
Sirit, sirit, oh. Sige nga.
Nakalimutan din po yan.
Oh, di rin alam. Nagpapahula, hindi rin alam. Dali!
Ah, gitna.
Oo, okay na. Isa.
Oh, isa. Oh, wala na, di rin marunong.
Pa-triangle lang.
Ah! Nagpapahula kayo, hindi rin kayo marunong eh.
Yeah, oh.
Nakalimutan ko na.
Oh, sabi na eh.
Ayan na, oh. Kahit ano nga gagawin mong apat eh.
Hindi, ang pinapaliwanag nyo kanina, yung ganun din. Tapos ganun din ang bilang.
Di ba ganun din?
Eh, pa-triangle, di sana sabihin mo anong shape ang magiging...
Tanga, gagawin mo nga apat, yun nga ang tanong yan.
Ano yung tanong?
Eh, yan nga ang tanong yan, gagawin mo tiga apat. Sa dalawang moves lang. Oh, bilangin mo.
Ah, oh, 1, 2, 3, 4.
Oh.
1, 2, 3, 4. Ang pagkakaintindi kanina, yung apat din dito, tapos apat din dito, apat din dyan, apat din dyan.
Pwede ba yun?
<laughs> Ano daw yun?